Po, di ko po ilalove team si Joy. Siyempre, yun nga, ang lungkot, nabawasan yung Big four, Big three na lang tayo. Sana may pumalit sa Big four, ano? Sana may pumalit. Kaya, ano kaya yun, no? Sana may pumalit. <laughs> Ang lungkot, daming nalungkot talaga nung nawala yung isa. Si Kuya Val nga hanggang ngayon di siya makamove on eh. Kaya siya ganon. Uh, kung magigets nyo si Kuya Val, kung kilala nyo siya, kaya yung nagkakaganon, live niya sa DanJoy, kasi di, masakit po sa kanya. Yung parang, ano pa siya, di pa niya matanggap. Kumbaga, anong tawag doon? Nasa, ano yun, deny, in denial stage pa siya, di ba? Si Kuya Val. Kumbaga, syempre, malaki ang naitulong din nun sa ano eh. Kumbaga, sa Kalingap, yung ano, yung record nun, di ba? Na-break yung record ng Edrica. Siya yung record holder sa Kalingap na may pinakamaraming pre- live premiere viewers na one hundred twenty-five thousand, di ba? May, siya yung may uh, record holder din na pinakamalaking live uh, watcher, di ba? Yung sa live ni Kuya Val. Kaya si Kuya Val talaga, bilang uh, founder ng Kalingap, di siya makamove on. <laughs> Nabigla din si Kuya Val, ang ama ng Kalingap. Sobrang nabigla siya. Mas nasasaktan yan. Kaya kung maisip niyo, talagang pag nagla-live siya, parang yun pa rin eh. DanJoy pa rin ang nasa isip niya eh. Kaya, yun, uh, intindihin niyo na lang si Kuya Val. Yan ay ano lang, di lang makamove on. <laughs> Pero ganun talaga ang buhay, di ba? Ba't may pong Joy? Hindi po. Hindi ko po ilalove team si Joy. Sabi ko nga sa inyo, di ko ilalove team si Joy. Kasi, hayaan muna natin si Joy magkapag uh, focus sa kanyang sarili. Di ba? Pangit naman nun, di ba? Kaya end lang ng love team niya, tapos ilalove team agad. Napaka ano, hindi maganda yun, no? Kahit ako, walang gana, walang gana. And yung chemistry po nila ni Dan is talagang uh, mahirap, mahirap tumbasan. So mahirapan tayong makahanap ng ganun kalakas na chemistry na ipapalit kay, kay Dan. So mahirapan talaga tayo. Kaya kahit gustuin man natin na i-love team si Joy agad, mahirapan tayo kasi walang katumbas ang chemistry ng dalawang yun, no? Ang katumbas lang nun yung Big Four, yung sa Big Four, di ba? Kaya kahit gustuin natin, mahirapan. Kaya wag na muna po, no love team muna kay, kay Joy, no? Tuloy naman po yung ano natin, tulong, pagtulong sa kanya. Pero sabi ko nga, mas ano talaga, grabe yung opportunity sa may mga ka-love team. Unang-una, di tayo mahirapan sa content, di ba? And maraming supporters, may mga grupo. So, wag niyo pong sabihin na ang love team ay hindi nakakatulong, di ba? Sobrang laking tulong po ng love team. At yung love team na yan po ang nakatulong kay Joy, di ba? Yung love team na yan ang nakatulong kay Joy. Kaya ngayon, uh, okay siya ngayon, nakaipon siya, yung birthday niya. Ang dami niya natanggap sa loob lang ng eleven months. Paano pa kaya kung tumagal pa kagaya nung kay Carla, kay Viancy, di ba?
Pero alam mo, nung napanood ko yung Edcy, grabe po. Si Viancy, ngayon ko lang siya nakitang ganon, na napaka-showy na niya sa kanyang nararamdaman. At si Eds naman, showy na rin naman, pero um, mas ano si Viancy, kumbaga, um, talagang proud na proud si Viancy po. Sabi ko nga ay ano, napakaswerte ni, ni Edu kay Viancy kasi napaka-matured, matured ni Viancy. Pero yung pag nag-uusap sila, parang si Edu pa yung natatameme eh. <laughs> Di ba? Kasi ang babaeng dapat makatuluyan ni Eds is yung maiintindihan si Edu. Kasi iba po ang ugali ni Eds, iba ang ugali ni Eds po. Talagang dapat mong ano, uh, intindihin, dapat matured ka na babae. At yun nga, si Viancy yun, napaka-matured ni Viancy po. At mabait, saka maunawain. Dapat maunawain ka kay Eds. Kasi si Eds tahimik yan eh. So, <laughs> dapat maunawain ka dyan. Di yan mag-ano si Eds yung parang magpapabebe sa'yo na magtatampo-tampo na magsasabi. Dapat mararamdaman mo na yun. At yun yung ano, nakikita ko naman kay Viancy. So, sana po, ano talaga, <laughs> kung ano man mangyari sa kanila, sana ay yung mga kagu-, yung, yung wish natin matupad. DanJoy lang talaga sa kalam sa chemistry. Opo, sa Big Four, lahat sila, malakas yung chemistry. Kaya nga di ba naging Big Four yan dahil sa chemistry nila. Kaya yun. Sana may dumating pang isa para mabulit yung Big Four kasi Big Three na lang ulit eh. Uh, sa mga Mikris naman po dito, sabi ko nga po, Mikris, da, uh, Mikris, JomCarl, Edcy, tatlo na lang tayo. Huwag na tayong mag-away-away po. Ano? Kung may supporters dyan na kunwari uh, pinagsasabong, huwag po kayo maniwala, hindi po yung tunay na supporter. Yung mga pinagsasabong po, huwag niyo pong patulan, hindi po yung tunay na supporter. Ang ginagawa nun, ginagawa niyong pagsabungin talaga yung mga mga supporters, yun yung ginagawa. Strategy nila yan para masira po ang Kalinga, para mag-away-away po tayo. Kasi ang alam ko, yung mga supporters ng JomCarl, supporters din ng Edcy, at supporters din sila ng Mikris. Yan ang alam ko dyan. Ano? So yung mga nagyayabang na kunwari, ano, ganito kami, mas malakas. Hindi po totoo yan, hindi yan tunay na supporter. Kasi for me, pantay-pantay lang po sila. Pero si Rose, si Rose Ann naman kasi talaga, magaling din si Rose Ann magdala ng love team sa totoo lang. Kumbaga, magaling siyang makipag-usap, game din siya. Yun maganda kay Rose Ann. And isa pa, sa lahat ng Kalingap Angels, si Rose Ann talaga yung, um, siguro isa, si Rose Ann yung isa sa pinaka-deserve ng tulong. Kasi yung mama niya, di ba may sakit na, dalawa na lang sila ni mama niya. So deserve din ni Rose Ann talaga yung support ng, uh, ng Love Team supporters. Kuya Rab, allowed mo na din si Joy mag-vlog na, pero opo, darating po tayo dyan, di ba? Kay Viancy nga din po, di ba? Uh, inallow na natin siya mag-vlog. Kaso di ko pa nagagawan. And hintayin ko na lang siguro mag-eighteen si Viancy kasi sa AdSense, kailangan ng dapat eighteen ka na.
Big no to season sa season two ng DanJoy. Wala naman po talaga. Walang season two ang DanJoy. Ano lang yun? Inaano lang kay ni Kuya Val kasi nga si Kuya Val, kaya yan ang palaging tinatopic kasi hindi po siya makamove on. Nasasaktan po siya. Hindi nga siya nakakatulog eh, Kuya Val. Hindi po siya nakakatulog. Oo, totoo yun. Hindi daw siya nakakatulog kasi na, hinayang siya sa DanJoy. Siyempre, isa yun sa paborito ni Kuya Val eh. Siyempre, yan yung uh, record holder sa Premiere. Napamahal si Kuya Val sa mga love team. Oo! Stress reliever na rin nila yan, nila mama. Yung love team. Kaya, napamahal talaga sila. Kuya Rab, totoo bang winelcome ni Kuya Brooks bilang reactor sila Japina? Ay, hindi po. Hindi po totoo yun. Hindi po pwede maging reactor yung mga bashers ng Kalingap. <laughs> Di ba? Di ko nga po pinapanood. Di ko nga <laughs> pinapanood yun eh. Na, na ano ko lang kay, kay Kuya Val, minsan binabanggit niya sa live niya. Pero di ko pinapanood yung mga negative, mga uh, ano ng Kalingap. Hindi ko po pinapanood. Sabi ko, sasayang lang ako ng oras dito. Mag-i-invite lang ako ng negative ano dito. <laughs> Ng stress. Parang ganun. Sabi ko, hindi ko na lang papanood. Kasi wala man sasabihin sa'yo, kundi negative. Kung ayaw niyan sa'yo, pag basher siya or ayaw niya sa atin, wala ibang sasabihin kundi negative. So, huwag mo na lang panoorin. Kaya ako, di ko pinapanood yan. Focus ako sa mga ano, mas makakapag, uh, makakabuti sa akin, makakapagpa-improve sa akin, at sa mga kasamahan ko, sa mga paano ko makakatulong sa iba, mas focus ako sa ganun. Mas focus ako sa mga taong mga nagmamahal sa atin. Yan. Kaysa mag-focus ka sa mga negative, wala kang mapapala dyan. May <laughs> ba't naman po magkakaroon ng uh, binabayarang reactor? Eh, sa totoo lang po, kaya naman po naming uh, ituloy itong Kalingap kahit walang reactor, di ba? Yung reactor po, part na rin po yun ng mga tinutulungan po namin. Kumbaga, sinishare namin yung aming community. So, may reactor o wala, okay, okay lang po sa amin, no? Kumbaga, nag-invite kami ng reactor, syempre, para ano, uh, share namin yung community namin. Kaya, ba't, ba't mabayad kami para sa reactor? <laughs> Di ba? Anong mapapala po namin? Parang nagsayang lang kami ng pera. Saka wala na kami pambayad dyan. Ang dami na dami po namin tinutulungan for charity natin. Ba't mabayad pa tayo, di ba? So ito, uh, yung paglilinaw, yan yung title natin. Kasi gusto kong linawin yung rules sa mga paggawa ng reaction video. So, ang naisip ko ganito, um, sa Big Four or sa Big Three love team natin, two days ang pagbabago gawa ng reaction video. Kasi yung ibang mga nagagawa ng reaction video, piniplay nila yung video eh. Piniplay nila ng buo. So, unfair naman sa akin kung one day lang. Paano yung ibang di pa nakakapanood? Kasi baka mapanood na sa inyo nung mga ano, kasi piniplay nyo pa eh. Kumbaga, hinihimay-himay nyo. So, naisip ko doon, two days, ano, pabuluhin muna natin ng, ano, ng dalawang araw bago po igawan sa Big Three Love Team.
Tapos, doon naman sa mga charity natin, yan, ten, uh, okay lang yan na twenty-four hours. Mga charity, scouting, mga issues, or mga vlog natin. Ano yan, twenty-four hours. And doon naman sa, ano naman, mga kagaya ngayon, live natin, ano yan, mga twelve hours, kinabukasan, pwede na yun gawan. Di ba yung ganda naman talaga yung rules natin? Dati lang, ang nabago lang is yung sa, uh, big ano natin, sa love team natin na talagang inaabangan. Big three. Big three na lang. Di ako sanay. <laughs> So, yun. Malinaw naman na po, ano? Naku, yung iba hindi reaction ng charity nyo. <laughs> Mababa po kasi yung views pag charity na reactionan eh. Pero may mga ilan-ilan na, na sisilip ko. Si Ninong July, nakita ko nagre-reaction siya sa mga charity natin. Siguro ang technique dyan, ano yun nyo, uh, pag may charity kayong i-reactionan, kumbaga sa, sa araw na yun, dalawang i-reaction nyo, charity saka yung viral, di ba? At least nag-reaction kayo sa charity. Krista Angel Locsin, ay opo, grabe, Angel Locsin talaga, yung mukha niya. Ang napansin ko sa mukha ni Krista, syempre nag, nag-e-edit tayo, di ba? Pansin ko yung labi niya, parang palagi nakangiti. <laughs> Pansin niyo yun, anong tawag sa ganung labi? Yung parang kahit normal face niya, parang palagi nakangiti. Yung normal face niya. Nakakaiyak yung vlog mo kay Makisig. Oo nga, grabe. Deserve po ng tulong. Sana bumuhos din yung uh, biyaya dun sa magkakapatid and mapabahayan din sila. Then, uh, ang ganda ng message ni Ma'am Janet Aquino, hanggat may pabahay at mga batang scholar, support ng Team Kalingap. Yes po. Kasi yan naman po talagang main purpose natin. Kumbaga, ginagawa na natin ng paraan para matuloy. Hindi po biro ang pabahay, mga kalingap. Hindi po biro ang pabahay. Pag bumaba po yung views ko, talagang di ko na kaya magpabahay ng ganun kasolid. Darating yung time kung sakali mga bumaba talaga, hindi ako makapabahay ng ganun. Kagaya ng bahay ng mga bahay ni Maribel, na, kasi halos lahat mo ng pabahay ko sa YouTube channel ko lang po galing. Kaya yung mga nagsasabi na puro galing sa sponsor, ay sobrang maling-mali po talaga. <laughs> Lahat po ng pabahay ko, halos lahat. Bonus lang, yung iba po talaga, konting-konti lang po yung may mga tulong ng sponsor. Yan, sila Biancy, sila Carla, yung mga love team kadalasan ang may sponsor. Pero yung iba, mula po yan sa YouTube channel natin. Kaya salamat po sa mga ganitong comment, nakaka-motivate lalo. Kasi hanggat may pabahay tayo, hanggat nandiyan kayo, tuloy-tuloy ang pabahay natin. Kung Joy na lang. Hindi nga po pwede si Joy. Hindi po pwede. Hindi po pwede si Joy. Mahirap tapatan ang chemistry nila ni Dan. So mahirapan din tayo maghanap. Edpau sana talaga. Malakas ang chance ng Edpau. Kaso dapat si, um, si Edwin, galingan pa niya. Mag, uh, dapat madaldal, di ba? Kasi si Popo lang yung madaldal. <laughs> Sayang, ang lakas nila ng mga unang vlog natin, yung Edpau. Dami rin yung supporters talaga. Kala ko nga yan ang yung sunod na, ano eh. Dati nga, mas higit pa sila sa DanJoy eh, yung Edpau. So, dapat talaga mag-improve lang si Edwin sa kanyang mga banat, <laughs> di ba? Gaya ni Kuya Brooks, inuna ang kanyang bahay. Ay, nako! Si Kuya Brooks po, ay wag niyo po yan, ano, um, iba si Kuya Brooks, ano? Yan po ay, mabait po yan si Tito. Ganyan lang po talaga yan, pero sobrang bait po niyan.
Ah, kumbaga mahilig lang din yan mang-asar kagaya ni Kuya Val. <chuckles> Kumbaga mang-asar yan ngayon ta's kinabukasan wala na yan, limot na yan. <chuckles> Ganun lang po yung si Tito kaya ano yan. After a few months na Joy ulit ang love team kaysa sa iba na naman ang ka-love team ni Joy. Ay grabe, hindi na po hindi na po pwede si Joy. Ano, malay niyo po 'di ba may makasamang um, matumbasan yung chemistry ni chemistry ni Dan at Joy, 'di ba? Malay mo may makatumbas din. May live selling po ba ang DanJoy? Yan, trabaho kasi yan, may kontrata diyan. So, di tayo pwedeng ano diyan, trabaho is trabaho, 'di ba, professional. So, labas na ako diyan. <chuckles> Kaya 'pag pinagtambal yan ni chairman, siyempre live selling lang naman, 'di ba? Wala namang masama dun. Wala tayong magagawa. So, yun na nga, eh, pwede niyo pang makita ulit ang DanJoy na magkasama sa live selling. <chuckles> Hanggang dun lang yun, walang masyadong ano walang masyadong kiligan ba. Wala ng kiss sa live selling ng DanJoy. Sa noo lang naman ang alam ko yung ano nila, 'di ba, forehead kiss. Di naman sila nag-kiss sa cheeks.